Ayun, ang trabaho natin ngayon mga kalubid. Mag-haircut tayo sa pinakagwapong crew ni Boss Bong.
Chang Dapchay. Chang Dapchay. Ah?
Chang Dipchay, isang vlogger din. Yung pinakamalupit na tawa dito sa Dampa. Anong klaseng haircut to, pre?
Mas ano, shaggy.
Shaggy?
Hmm. Sa gitna lang yung matitirang buhok.
<laughs> Sa gitna lang natitira ang buhok.
Or sa gilid lang ang gupit. Ayun lang naman yan eh.
Huwag.
Aray ko.
Isang matikas na tindero. Pagupit kay Kalubid. Shout out kay Boss Bong. Puro reklamo, pag kapit kita eh. Dito! <laughs> Ikaw lang yung Amerika pala reklamo ha. Ito, one thousand pesos, pakita mo. Model. Boom, panis! Boom, panis! Ay! <laughs> Worth of one thousand tip. Bang, lupan. Putan kami ng gabi mga ka-idol. Gamit na kami ng flashlight. Ikot, ikot. Ayan ang tapos na mga ka-idol. Shimishagay.
Shaggy.
Shaggy! Sa gilid lang. <laughs>
Sa gilid lang ang tabas.
Ayan. So shout out ka muna.
Oh, shout out po sa Chang Dapchay. Follow niyo yan.
Ayan. Ito yung isang vlogger din dito mga idol. Adobo. Yes sir. Sulit pa.